In my case, bilang isang delivery rider, ang madalas kong nai-encounter dyan, ang sinasabi nila, kesyo malapit lang naman daw, o di naman kaya maliit lang daw, or sobrang gaang lang nito. Pero bago natin pag-usapan ang halaga o presyo, pag-usapan muna natin ang halaga o value ng isang delivery rider at ang tatlong benepisyo na pwede mong makuha kapag nagpa-deliver ka. Time check mga bossing. 3:57 na. Almost 1 hour na akong nag-aantay. Wala pa ring bookings. Speaking of time mga bossing, yan ang isa sa mga natitipid mo kapag nagpapadeliver ka. For example, isa kang nanay na hindi na magkaugaga sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa bahay. And then one time, no, biglang may nakalimutan kang isang ingredients na kailangan na kailangan mo sa lulutuin mo. Siyempre, di ba, alangan naman iwan mo pa yung mga lulutuin mo at bitbitin mo pa yung mga anak mo para lang bumili nun. Tapos, nasa bundok ka pa ng Puerto Princesa. Yeah. Pangalawa sa matitipid mo kapag nagpapadeliver ka ay shit, naunahan tayo dito.
Pangalawa sa matitipid mo kapag nagpa-deliver ka ay pera. Diba? Alam naman natin na once na lumabas ka ng bahay, simula na yan ang gastusan, diba? Una na dyan, pamasahe, pagkain, at minsan, no, hindi natin napipigilan yung sarili natin na bumili ng isang bagay na wala naman sa budget. So, ang nangyayari, napapagastos ka pa ng higit pa sa budget mo. Di ba? Eh kung nagpa-deliver ka na lang, di ba? Eh di sure ka na kung ano lang yung pinabili mo, yun lang yung bibiliin. Alangan naman mag-decide si rider na magdagdag ng kung ano-ano, di ba? So, tipid ka na sa oras, tipid ka pa sa pera. Oops. Deliver muna. Apo. Yes po, ma'am. Ang panghuli dyan, mga bossing, no? Hindi mo na kailangan magbihis pa. Hindi mo na kailangan maligo, mag-isip ng kung anong susuotin. O kung kasama mo pa yung anak mo, di ba? Another oras na naman para sa pag-aasikaso. Kung nagpa-deliver ka na lang, ang tangi mo na lang gagawin ay mag-relax, umupo sa upuan, <laughs> di ba? At maghintay sa update ni Kuya Rider. Kung nabili na ba yung pinabibili mo, kung may kailangan ba o may mali sa pinabibili mo, o kung nandyan na mismo sa harapan ninyo habang ginagawa mo yung mga bagay na mas importante o mas valuable sa oras mo, di ba? At teka lang. At may bonus pa mga bossing. Para sa mga nagsisimula pa lang magnegosyo na wala pa silang sasakyan pang deliver or wala pa silang kakayanan na mag-hire ng delivery rider. So napakalaking tulong nito sa mga nagsisimula pa lang na negosyante. Makaka-focus na sila sa pagninegosyo nila. Plus may time pa sila para maggawin yung ibang bagay. Tulad na lang ng mga reseller dito sa Puerto Princesa. Nakaka-sideline na sila ng pagbebenta. Plus nagagawa pa nila mag-aral yung iba. Yung iba may mga anak na inaasikaso. Napakalaking tulong ng delivery rider. So magkano nga ba dapat talaga ang delivery fee dito sa Puerto Princesa? Meron din kasi nagsasabi na di ka ba lugi dun? O kaya sinasabi nila, sige dagdagan ko na lang. Or yung iba, nagbibigay na lang ng tip. Para sa halaga o presyo na inaantay mo,
Come on everybody!
tingnan mo to. Yan. 40. 40 pesos ang minimum rate ng mga freelance delivery rider. Minsan, minsan mas mababa pa dyan. Depende yan sa usapan syempre. Ngayon, kung mahal ba o mura ang singil dito sa Puerto Princesa, dumidepende pa rin yan sa point of view ng isang tao. Kung para sa kanila, madali lang yon at hindi mo deserve ang ganong presyo, panigurado yan, mamamahalan sila. At kung sila naman yung tipo ng tao na malawak ang pangunawa at malaki ang respeto sa kapwa, sapat lang yun o sakto lang yun dahil pare-pareho lang naman tayong may binubuhay na pamilya. At may kanya-kanya ding pangarap na gustong matupad, 'di ba?
Kaya sa mga customer natin dyan, ang unang nyo pong titignan ay kung anong ginhawa ba ang nakuha nyo o kung anong problema ba ang nabigyan solusyon. Hindi lang to para sa mga nagdi-deliver na po. Para to sa lahat ng serbisyo meron dito sa mundo. Okay? Kaya I guess hanggang dito na lang po mga boss. Keep riding for the win. Peace.